Nang magkakulay ang nayon. Sa isang payak na nayon sa paanan ng bundok, lahat ng bahay, pader at daanan ay kulay abo. Walang makukulay na halaman o masiglang palamuti. Lia, nagtataka. Lola Rosa, bakit po parang malungkot ang nayon natin? Puro kulay abo. Lola Rosa, malungkot ang tono. Nung ako'y bata pa, makulay ang ating paligid. Pero unti-unti itong nawala nang makalimutan ng mga tao ang kahalagahan ng sining. Lia, mataas ang kilay. Hindi ba pwedeng ibalik, Lola? Lola Rosa. Kung may taong muling magdadala ng kulay, siguro'y babalik din ang sigla ng ating nayon. Kinabukasan, nagsimulang gumuhit si Lia gamit ang luma niyang Crayola. Inumpisahan niya sa kanilang bakod. Lia, masigla. Isang araw, magiging makulay ang buong nayon. Nakakita si Mang Kaloy at nagtaka. Mang Kaloy, Lia, anong ginagawa mo riyan? Lia, nakangiti. Gumuguhit po ako ng bulaklak. Gusto ko pong palitan ang kulay abo ng masiglang kulay. Mang Kaloy, napangiti. Matagal ko nang hindi nakikita ang ganyang kasigasig. Halika, tutulungan kita. Nagsimula nang tumulong ang ilang bata at matatanda. Gumuhit sila ng mga bulaklak, ibon, bundok, at araw sa mga pader, kalsada at poste. Sa bawat pintang inilalapat, tila nagiging mas masaya at makulay ang nayon. Pagkaraan ng ilang linggo, ang dating kulay abong nayon ay naging makulay at masigla. Dumating ang ibang tao mula sa kalapit nayon upang mamasyal. Taga nayon, napakaganda ng inyong lugar, para itong buhay na larawan. Lola Rosa, naiiyak sa tuwa. Salamat sa iyo, Lia. Ibinalik mo ang kulay, hindi lang sa mga pader, kundi pati sa puso ng bawat isa. Mula noon, ipinagdiwang ng nayon ang araw ng kulay tuwing ikatlong linggo ng buwan. Si Lia ay kilala bilang batang pintor ng pag-asa. Aral ng kwento. Kahit maliit na kilos, kapag may puso at sipag, kayang magdala ng malaking pagbabago. Ang sining at kulay ay hindi lamang palamuti. Ito'y nagbibigay ng sigla at pagkakaisa sa komunidad. Para updated ka sa mga istorya na aming ilalabas, huwag kalimutan ang subscribe. Maraming salamat.